Magandang gabi sa inyo lahat, no? Ayan, kasi nagpapa-fresh ako ngayon. Naglagay ako ng mask sa mukha ko para hindi haggard, di ba? Para yung mga pangit talaga na nababash sa akin, di ba? Pangit pa rin. Dapat fresh parati pag lumalabas, di ba, sa video. Eh ngayon, ito nga ang problema. Ito nga yung kwan, gusto ko sabihin sa inyo. Kasi kahapon, nag-post kasi ako kahapon ng kwan, ng video ko about sa kwan. Yung may nag-comment kasi doon na isang lalaki, si Borge, sinabi niya na si Rizal namatay sa ganito edad, si Luna namatay sa ganito, si Jacinto, yung kwan, namatay sila nung mga bata sila kasi pinaglaban nila yung bayan natin. Eh ako naman, nag-post naman ang bakla, 'di ba? Nag-post naman yung bakla ng kwan, ng sarcastic na reply doon. Eh sinabi ko lang naman doon na kwan, aba, gusto mong mamatay na kami na maaga? Ayaw mo bang mabuhay kami ng kwan? Ang dami kong sinabi na gano'n. Eh sarcastic yon. Eh ngayon, lumabas ang mga nagmamatalino, 'di ba? Yung mga nagmamalatin, ano, matalino, tapos feeling hero, superhero. Alam mo yon, yung mga, yung kwan lang, makakontra lang sa mga post ko, mga post ng mga tao, para lang masabi na okay sila, ayos sila, ganyan-ganyan. Sinabihan na nila ako na, ikaw kasi, puro ka lang ka sa AlDub. Sinabihan ako, puro ka AlDub, puro ka lang, wala kang pakialam sa kwan. Bobo ka, lahat na, sinabi na nila, tanga, ganyan. Lahat sila sa akin. Masasabi ko sa inyo, ano na ba ang nagawa nyo para sa bayan? Ano na ba, di ba? Puro kayo patalino. Puro kayo patalino. Ang tunay na bayani, hindi lang puro talino. Tapang. Nasa yung mga tapang nyo? Ako, madami na akong hinaharap na mga kung sino-sinong mga kwan dito sa gobyerno natin, di ba? Ang bibigat ng mga tinatarayan ko, mga nilalabanan ko, tsaka mga, ang tag dito, mga pinaglalaban ko, mga personalidad, di ba? Kapag may naaapi, pinaglalaban ko, eh kayo, nasan kayo? Hanggang sa Facebook lang kayo. Hindi nga kayo makapag-post ng mga videos nyo, mga takot. Ano, nasan kayo ngayon? Ilabas niyo yung pagiging kwan nyo, makabayan nyo. Nasaan yung kwan nyo, yung hanggang stops, stops lang kayo, puro kayo comment, ano? Wala, di ba? Ako lang, di ba? Kaya tigil-tigilan nyo ako. Puro kayo salita, wala naman kayong gawa, puro kayo kontra. Nako, buti pa, bumili kayo ng ganito. 'Di ba? Para fresh din kayo, para may confident, para maging confident kayo. May confidence kayo na humarap sa video para makagawa rin kayo ng video. Ganito. Kahit sabihin niyo na, ay, hindi ganyan pamamaraan para magkaroon ng kwan, sasabihin niyo na naman sa akin. Hindi yan yung pamamaraan para maging kwan, makabayan, tapos ipaglaban yung kwan, ang Pilipinas, yung ganyan, may pakialam sa bayan ako. Ano nga magagawa nyo? Mga tang-ina kayo, 'di ba? Ano nga magagawa nyo? Paano nyo maipaglalaban itong bansa natin para kuman, umokay, 'di ba? Ano? Puro salita lang. Ganito dapat. Magsalita talaga. Lahat na nilabanan ko, si Binay. Ayan, sabi ko BOC, DOH, 'di ba? BIR. Lahat na. Nilabanan ko kahit sino mga personalidad. Ngayon MMDA, 'di ba? Ano?
Wala. Wala pala kayo eh. Hanggang salita lang kayo. Mga pakyo kayo. Isang taon, isang dekada, 13-month pay. Kaya tumigil-tigil kayo. Magpa-fresh na lang kayo. Fresh look. Thank you. Yung pa pala na puro kami lang, kwan, AlDub, ang umiikot sa ako namin, pinapanood namin. Pinagtatanggol yung kwan namin. Bakit? Pangtanghali lang naman yung kwan ah. Bakit? 24 hours ba na pinapanood namin yung AlDub, di ba? Oh, wala kayong pakialam kung kwan, kung masaya kami doon sa pinapanood namin at pinagkukan namin sila. Di ba? Pinagtatanggol namin sila. Bakit? Pinagtatanggol namin sila kasi gusto namin may matutunan na maganda ang mga bata. Ayaw namin matanggal yung show na yan. Ayaw namin masira. 'Di ba? Kasi sinisiraan na yung kwan eh, kalye serye. Kaya namin pinagtatanggol para sa kinabukasan ng mga bata. And yung kwan na yan, AlDub na yan, 'di ba? Madami matutulungan yan, yung Eat Bulaga na yan. Madami mga scholars na matutulungan, 'di ba? Kaya pinagtatanggol talaga namin. Ayaw naman namin matanggalan ng kwan ng mga taong tumutulong dito sa Pilipinas, 'di ba? Kayo kasi wala kayo kasing pakialam eh, 'di ba? Hindi nyo kasi iniisip na, ay, show lang yan, show lang yan, puro showbiz. Hindi nyo tinitignan yung kanya, magiging effect. Mga, kayo talaga yung kwan, mga tanga, bobo. Kaya tigil-tigilan nyo na ako. He!